Sports Flash TV na may dating. Ito ay lagi kang panalo, bakbakan na sigurado, mga balita.
Kasado na, Casimero vs Nery sa September. Sam Goodman umatras na. Pag-usapan natin yan, mga ka-flash. Pero bago ang lahat, huwag kakalimutang i-like, mag-subscribe at hit ang notification bell para updated ka sa mga bidyong katulad nito. So matapos nga pong maglabas ng update ang promoter ni Angas ng Pinas, former 3 Division World Champion General Cuadro Alas Casimero na si Masayuki Eto ng Treasure Boxing Promotion, sa videong in-upload nito sa Treasure Boxing Promotion YouTube channel ay translate nga po ito ng isa sa kasamahan ni Casimero sa Japan na si Popsy Cultura from Japanese to Tagalog, na ayon sa kanya, ang Casimero versus Nery nga raw ay kasado na sa buwan ng September. Pahayag nga raw ng promoter ni Casimero na hindi nagprosper ang laban nila ni Goodman sa kadahilanang gusto nito dumiretso kay Inoue, ngunit ayaw naman itong labanan si pound for pound rank number 2 sa buong mundo at kasalukuyang Super Bantamweight Undisputed World Champion na si Naoya The Monster Inoue sa buwan ng September. Kaya ang talagang siguradong makakalaban ngayon ni Inoue sa buwan ng September ay walang iba kundi si Teji Doheny. Pagdating nga po sa venue, mga ka-flash, ng bakbakan ay hindi nga raw ito sa bansang Saudi Arabia kundi gaganapin pa rin ito sa bansang Japan, na kung pumayag lang din nga raw dito si Murodjon Akhmadaliev ay posible nga raw na si Akhmadaliev pa ang makakalaban ni Inoue sa September at hindi si Teji Doheny. Dagdag pa sa impormasyon patungkol kay Casimero ay June sana o July ang laban ni Casimero versus Sam Goodman, ngunit nakansila ito dahil sa umatras nga po si Sam Goodman, kaya napunta o nakipag-deal na lang sila sa kampo ni Luis Pantera Nery at wala nang araw pang anumang dahilan upang makansila pa ang nasabing bakbakang Casimero versus Nery, na kahit merong kamahalan ang hininging bayad ni Nery sa promoter ni Casimero eh wala na rin itong nagawa kundi ang pumayag na mukhang 70-30 ang hatian ng dalawa pabor kay Nery. Para naman sa venue ng nasabing laban ay sa bansang Japan nga po ito, dahilan para sa bansang Japan din si Casimero magpapatuloy ng kanyang pag-e-ensayo at ito nga ay magaganap sa event na Treasure 7. Ayon din nga po sa video at sa TBP staff na source ni Popsy Cultura ay hindi lang si Casimero versus Nery ang magiging magandang laban dito, kundi meron pang tatlong bigating laban at mukhang ito ay rematch sa pagitan ni Paras versus Kyoguchi kung magkasundo ang dalawang kampo. Hindi lang yan dahil meron pang dalawang super bantam na parehong nakalaban ni Casimero ang maghaharap. At sa huli, isang legendary Pinoy boxer Ang hinahanapan pa ng kalaban para sa kanyang comeback fight at mapasama sa magandang card na ito. So yan lang para sa ating balitang boxing. Ano bang masasabi nyo tungkol dito? Para sa inyong komento at reaksyon ay komento nyo lang sa baba. Hanggang sa muli, ito ang The SportsFlash TV!
SportsFlash TV na may dating. Ito ay lagi kang panalo, bakbakan na sigurado, mga balitang boxing. Ito laging bago, balitang boxing, laban na kasado. Di papahuli pagdating sa bakbakan, mga pambato na patuloy ang laban. Sasaliksikin ang bawat babalita, talagang diin, bawal ang mahina sa loob ng ring. Merong pambihira, mga kamao na nagiging bida.